What if espiya ka ng China? Papahuli ka ba? Ako nga pala ang kapatid ni Alice Guo na mayor ng Bamban.
Matindi to mga kaibigan ha. Simula pa lang ha, oh, sabi niya, oh, what if espiya ka ng China? Ha? Oh, papahuli ka ba? Ako po pala ang kapatid ni Mayor Alice Guo. Oh, na uh, ano ng Bamban. Okay, so tuloy natin ha. Oh, Mayor ng Bamban.
我是艾丽做的姐姐. Malamang kilala niyo siya at sa tingin ko ay mas maigi kung magbibigay ako ng linaw kung sino ba talaga siya. At ito ang storya niya.
Mga kaibigan ha, sa simula pa lang nito mga kaibigan, ako ha, ako hinala ako dito mga kaibigan. Uh, this is a deep fake video. However, yung uh, imahe na ginamit, malaki ang posibilidad mga kaibigan na kapatid talaga ito. Ah, ito ah, conspiracy theory ko lang to ha, opinion ko lang ito. Ah, opinion ko lang, conspiracy theory ko lang ito na malaki ang chance na ito po ay kapatid talaga niyan, totoo, ito yung mukha. Ah, tuloy natin.
Oo, tama kayo. Hindi talaga siya Filipino. Lumaki kami sa isang maliit na kubo sa Guizhou, China. Ang Guizhou ay isa sa mga pinakamahirap na lugar sa China. Kadalasan, ang triad ang nagpapatakbo ng bayan namin. Kung di mo alam kung ano ang triad, isa itong organized syndicate sa China. Kung merong Yakuza ang Japan, kami naman ay may triad.
Oh, kita nyo mga kaibigan ha. Oh, halimbawa mga kaibigan ha, yung uh, boses nakuha niya na uh, ang akin lang ha, ang akin lang sa ngayon ha, at this early point, ah, nakukuha ko na mukhang hindi hindi Pilipino ang ang uh, gumawa nito, no? Yung boses hindi natin ma-identify, no? Pero kung may gumawa nito mga kaibigan, mukhang ano din eh, mukhang mukhang marunong din eh, mukhang Chinese din ang gumawa, mga kaibigan ha. Oh, ituloy natin, ha, ituloy natin.
Pero madiskarte ang tatay namin. Doon siya nakakuha ng trabaho at napalago niya ang negosyo niya, lalo na sa mga...
Oh.
Kaya yumaman din kami, kaling paraan. Follow ka na para updated ka sa mga bagong stories tulad nito.
<laughs> Yun lang ano. TikToker ata yan ha, ganun ba? Hindi, hindi, hindi ko lang alam ha. Eh, hindi, opinion ko lang naman ito. So ba, bahala na kayo. Hindi ko alam kung sa tingin ko lang kung Pilipino siya o ano eh. O, sabi ko nga, uh, conspiracy theory ko lang kasi iniisip ko baka mamaya eh hindi totoong imahe ito. TikToker is ba to? Hindi ko alam kung sino siya eh. Diba? Uh, nagbibigay lang ako ng perception ko. Whether hindi ko naman sinasabing tama ako, di ba? Kasi nga hindi, ano, ano lang yan eh, conspiracy theory ko lang yan. Oo. Tingnan mo ha.
Noong twenty eighteen, lumapit ang Chinese government sa Triad at meron silang pinag-usapan. Sa gitna ito ng tensyon sa West Philippine Sea niyo.
Oh. Oh, twenty eighteen pa mga kaibigan, ha? Alam niya eh, may history ngayon kung TikTokerist ito, mga kaibigan, kung ito'y TikTokerist, para gumawa siya ng istorya, ng narrative, ng script, mga kaibigan, script alone. Para makagawa siya ng ganyan, parang hindi ko makita sa isang niche ng TikTokerist na may malupit na TikTokerist na Pilipino na gagawa ng ganitong klaseng conspiracy theory. Di ba? Isipin mo yun, di ba? Para magawa mo ito. O, pa, pa, opinion ko lang ha, kung meron, well, kudos dun sa tao na yun, kung sino man ang gumawa nito. Hindi, hindi basta-basta itong narratives na to, mga kaibigan, dahil in my own opinion, in my own conspiracy theory, malapit sa katotohanan yung sinasabi nito. Ah, twenty eighteen, nakipag-usap, mga kaibigan. So, tuloy natin, ha.
Sabi ng gobyerno, what if magtanim tayo ng sleeper cell agent o espiya sa Pilipinas pero hindi dapat malaman na ang Chinese government ang nagpadala nito in case mahuli.
Oh.
Dito na papasok ang Triad. Aakuin nila ang sala just in case worst comes to worst.
Di ba, paring Rayman, kung nandiyan ka, anong sabi ko sa inyo, ha? Anong sabi ko sa inyo? Conspiracy theory ko, bago pa man kumalat-kalat ito, ah, grace exit nila, mga kaibigan, yung pangalan nito, yung uh, Pogo. Sinasabi ko na sa inyo yung style ng mga to, pag nasunog sila, yung pang-iispiya nila, sasabihin nila na, oh, may, may atraso dito yan, may kaso dito yan. So parang iba, ihatid lang din ng gobyerno natin o ng sino mang gobyerno, yung espiya nila, pabalik, ipapadeport. Di ba? Ganon yun eh. Kaya may mga bansa na hindi na pinapaalam na nahuli nila yung mga espiya. So katulad nito, ang tendency, susunugin niya ngayon yung Pogo para later on, pag nalamang hindi siya Pilipino, sasabihin gumawa ito ng kaso dito, but yet, ah, hihingiin ito sa atin ng China dahil may kaso din sa kanila, involved sa sindikato. Pero ang totoo, syempre, in my views, eh bata nila to. Diba? Mga espiya nila ito. O, di ba? O, mamaya sasabihin ko sa inyo kung sino ang pwedeng gumawa nito, ha? Isa, ipapaalam ko sa inyo kung sino ang pwedeng gumawa nito.
At magkabukingan. Kapalit daw nito ay magpapagawa ng isang malaking Pogo Hub sa bayan na hahawakan ng sleeper agent o spy. Bahala na ang Triad kung ano ang gusto nilang gawin sa Pogo Hub. Isa pang kondisyon ay dapat sila din ang mag-finance ng operasyon.
Ang training ng spy ay sagot ng gobyerno ng China dahil wala rin namang kakayahan mag-train ang mga triad members. M S S ang mamamahala dito. Ang M S S ay ang Chinese counterpart ng C I A sa U S.
Oo, kita nyo mga kaibigan, di ba? So, hindi, hindi biro ito mga kaibigan. Kung tayo pinasasakay man ito, kung ito ay propaganda rin ng China, China, Chinese government mga kaibigan, para later on sabihin nila na if, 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 if it's, uh, if this one is part of their, uh, reverse psychology, ah, eh, mga kaibigan, malapit pa rin sa katotohanan. Di ba? Malapit pa rin sa katotohanan. In fact, mga kaibigan, hindi ko nakikita ang pakana ito ng, uh, P L A. Ha? Nakikita ko dito later on, mamaya, ha? Sasabihin ko sa inyo, patapusin natin kung sino may pakana nito. Ha? Sasabihin ko sa inyo kung sino ang may possible na may pakana. Oh.
Ewan ko naman sa tatay namin at kami ang vinolunteer. At dito nagsimula ang training namin ni Ate Alice. Sinama ako sa training as a backup just in case may mangyari kay ate. Two years din kami nag-training. Ang hirap maging espiya. Pero ang pinaka-challenge namin ay ang mag-aral ng Tagalog. Pansin niyo din sa hearing, may punto si Ate Alice at basic Tagalog words lang ang gamit. Kasi nga Mandarin talaga ang native language namin.
Oh, ha? Oh, alam nyo, mga kaibigan, syempre, ah, ako tinitingnan ko actually yung ano eh, yung galaw ng aso eh. Oo, tinitingnan ko yung galaw ng aso tsaka yung mukha nitong babae, oh. Oh, tingnan niyo yung tingnan niyo yung mukha ng babae tsaka yung galaw ng aso sa likod.
Hindi rin okay ang backstory namin ni Ate Alice. Wala masyadong eksplanasyon sa mga nawawalang taon namin bago dumating ng Pilipinas. Sabi nila, wag na daw pansinin masyado. Madali namang mauto ang mga Pilipino. Pera lang ang katapat.
Oh, kita niyo, di ba? Oh, pera lang ang katapat. Matagal ko na sinasabi sa inyo bago pa lumabas itong video na to sa ilang live stream natin na ma- everybody here in the Philippines can be bought, mga kaibigan. Masakit pero totoo, di ba? Oh.
twenty twenty pinadala si Ate Alice sa Bamban. At dito na nila plinano na maging mayor si Ate sa Bamban.
twenty twenty, ha? twenty twenty, oh.
Isang maliit lang na munisipyo para di halata ng Philippine government.
Oh.
Nakapag-register din siya as a voter at nakapasa din sa COMELEC checking as a mayor candidate.
Oh.
Akalain mo yun, pera lang talaga ang katapat. And the rest of the story ay alam niyo na.
Pera lang talaga ang katapat, di ba? O, pera lang talaga ang katapat. Oh.
Nanalo si ate bilang mayor.
Oh.
Nakapagpagawa siya ng malaking POGO site at pati ang mga POGO workers ay ginawan din nila ng peking passport at birth certificate.
Oh.
Marami ring natutunan si Ate Alice sa Philippine government, lalo na sa emergency response nila in case may aatake. Lalo na din ang mga plano sa West Philippine Sea. Yun nga lang, na-raid ang POGO site na ito at na-trace kay ate.
Oo. Mga kaibigan, yung sinasabi niya dito, yung hacking. Si Risa Hontiveros mismo, sinasabi niya na may ulat na yung mga cyber attack ng ating mga government agencies, na check nila na yung ginamit na I P address dito nagmula sa Pogo sites ng Bamban Tarlac, mga kaibigan. Ah, kaya delikado kasi ito mo, oh, nalaman na, oh, nalaman na, ah, malapit sa katotohanan, oh.
Magaling din si Ate Alice at nalulusutan niya ang mga tanong. Ang nakakatawa dito, kung sa ibang bansa ito, bitay ang katapat ng espionage.
Oh.
Pero dito sa Pinas, parang circus lang.
Oh, bi-, bitay ang katapat ng espionage. Di ba sinabi ko sa inyo na mas ma-, mas matindi pa sa Pogo yung uh, kaso nito. Espionage, mga kaibigan. Kaya nga sinasabi ng iba ni nila ng ibang senador, mag-focus daw sa Pogo. Mga kaibigan, mas matindi nga yung espionage eh. Pang-iispiya yon. Actually, pag nahuli ka ng China sa bansa nila, ah, o kaya ng North Korea, hindi ka na matatagpuan kung espionage ang kaso mo. Oh.
Nakakatawa. Kaya nakikiride na lang din ng Chinese government sa circus na ito. Ginawa ng madramang backstory si ate, na sa farm lumaki at anak ng katulong.
Oh. Oh.
Kasi mahilig sa mga gantong storya ang Pilipino.
Oh.
Nakakaaliw. At hanggang ngayon ay di pa rin inaaresto si Ate Alice. Kamote talaga ang Pilipinas.
Oh, di ba? Kamote talaga ang Pilipinas, mga kaibigan. Kamote talaga ang Pilipinas. Oh, ituloy natin.
Pero kausap ko siya last week. Sabi niya, nagustuhan na daw niyang tumira sa Pilipinas.
Oh.
Ayaw na daw niya maging spy. Pipiliin niya daw ang Pilipinas. Sabi ko naman, papatayin siya ng Triad or ng M S S kung malaman nila ito.
Oh, mga kaibigan, ha, yung uh, eto yung salita niya, ha. Kausap ko si Ate Alice last week. Di ba? Kausap niya, mga kaibigan. Gusto niya daw na daw niya ang Pilipinas. My friends, ha, in my own conspiracy theory, ha, ang iniisip ko po dito, nawa-wiretap na, na may nagwa-wiretap na dito kay Alice, mga kaibigan. Di ba? Mukhang matagal nang may nag-wiretap kay Alice Guo, mga kaibigan, na inaalam na rin, minanmanan ng matindi itong si Alice Guo, mga kaibigan. O, ah, tuloy natin.
Di ko na rin alam kung ano nangyari, kung sinabi niya ba o hindi. Di ko rin alam kung isang propaganda ang sinabi niya sa akin at ito din ang next niyang sasabihin sa media.
Mm. Oh.
Ang alam ko lang, ilang araw ko na siyang di nakakausap.
Oh.
Baka napatay na siya ng M S S or Triad dahil pinili niya ang Pilipinas.
Matindi to mga kaibigan, ha? Matindi ha. Oh, yung uh, napatay mga kaibigan, that is uh, ano na ha, ito sa ito natin mo ha. Mga kaibigan, ang sinasabi ko sa inyo, Grace Exit, na-extract na ito. Oh. Di ba? Na-extract na. Kung hindi ito magpakita, mga kaibigan, ha? Hindi natin alam eh. Kung hindi na matagpuan ito sa mga darating na araw at panahon, wala na, nakabalik na to doon sa mother base niya, or else, mukhang totoong nilikida ito. Di ba? Lilikidahin siya. Hindi natin masabi yon. O kung pinapasakay man tayo dito ng, ng China, mga kaibigan, ah, kung ito'y pagpapasakay lang nila sa atin, eh, ibig sabihin, ah, eh, diversionary tactic na malapit pa rin sa katotohanan, pinaglalaruan nila tayo. Di ba? Kapag hindi totoo itong sinabi nitong tao na ito, nitong gumawa nito, ah, yung naratiba nito, ibig sabihin mga kaibigan, talagang ginagago tayo dito ng mga dayuhan na to. Di ba? Ginagago talaga tayo nitong mga to. Harap-harapan tayo, binubobo ng mga gags, di ba? Isipin mo yun. Ako, ah, ako naniniwala ako na sa, may, sa conspiracy theory ko, na totoo yung kwentong ah, nabiktima sila ng, ah, nabahagi sila ng triad, na kinontrata sila ng China, ng, ng M S S o ng ika nga, ng uh, counterpart ng C I A, ha? Diyan ng Chinese government. Ha? Yun ang posibilidad ng kwento. So ngayon, itong Ale, eh, seeking refuge dito sa Pilipinas kasi baka, alam niyo yun, nagbuhay prinsesa siya dito eh. Di ba? Baka sakaling makalusot, eh, dito na siya. O, kaya, ito mga kaibigan, kapag hindi natin nakita to, na-extract na to ng China, nakuha na to. Or, nilikida na siya kung hindi na siya natin makita. Kasi sinabi ko sa inyo last time, nakamonitor na mga ano dito. Yung nagpakana nito mga kaibigan, ha, yung, yung intelligence service natin, naka, naka, naka-monitor na dyan. At ang pinaka-worst na nakamonitor dito mga kaibigan, gobyerno mismo ng Amerika. Ha? C I A mismo ang, ang uh, nagtrabaho na nito. Ha? At meron akong dalawang teorya kung sino po ang gumawa ng video na ito. Ha? Dalawa po ang teorya ng conspiracy theory lang ito, ha? Conspiracy theory. Okay?
Yung unang uh, theory, mga kaibigan, uh, ano ko sa inyo? Yung unang theory, ah, sino ang uh, ang gumawa? Ah, number one, C I A. Number one yan, C I A. Number two, mga kaibigan, yung Taiwanese Intelligence Service nila. Mga kaibigan, may posibilidad na tinatapatan ng Taiwan itong uh, black propaganda nitong uh, nitong uh, China. Magagaling eh. Alam nyo kung bakit naiintindihan ito, mga kaibigan, ha, ng Taiwan, kasi nga kapag magkatulad sila ng salita. At at tingnan nyo ha, gaano kagaling ang Taiwanese. Alam nila kasi dahil nga syempre pareha sila ng lingwahe, mga kaibigan. Pareha sila ng language. Di ba? Ngayon, kaya hindi sila mapasok. Naalala nyo yung depensa nila nung last election? Hindi mapasok, mga kaibigan, kasi they know exactly kung ano yung uh, algoritmo na ginagamit ng ng uh, China. Yung mga characters ng ng uh, ah, ng uh, uh, mga letra, alpabeto ng Chin, ng China, alam ng Taiwan. Di ba? Kaya yung iba, mga kaibigan, isipin nyo ha, yung iba, aminado tayo, napapasok tayo kasi yung characters natin, nasa universal language tayo. Di ba? Pero itong China, mga kaibigan, hindi mo basta mapasok kasi iba ang character dyan. So, ang nakikita ko, mga kaibigan, na hindi matinag nitong China, ha, ay itong Taiwan, which is, ano niya yan eh, kalahi niya yan mga Taiwanese eh. Ha? Taiwan, mga kaibigan. So, ah, ah, bakit naman, bakit naman gustong manghimasok dito? Ha? Kasi nakita ng Taiwan, dahil meron ding sariling intelligence counterpart yan, may sariling intelligence unit din ng Taiwan. At nakikita nila ya, kung kanino nakikialam, kung saang bansa nakikialam itong China. So, mga kaibigan, bakit naman nagko-concern sa atin si Taiwan? Because they are, they will be vulnerable, mga kaibigan, kung, kung magiging kakampi tayo ng China. Ang ayaw na ayaw ng Taiwan, mga kaibigan, maging kakampi ng China ang Pilipinas. Kaya nga ayaw nila kay Duterte. A- ako ah, in my own way ah, nakikita ko. Ha? Oh. Nakikita ko na Talagang tinutulungan tayo dito ng Taiwan kasi nasa likod eh. Alam nyo, pag naging kakampi ng na Pilipinas ang China, patay na Taiwan. So, merong benefits. Kita nyo, anong ginawa ng Taiwan, mga kaibigan? Ha? Nag-hire siya ng maraming Pilipino. Kasi wala siyang ibang pwedeng masandalan, mga kaibigan. Ang best exit lang ng mga Taiwanese, mga kaibigan, Pilipinas. So, ginagawa ngayon itong Taiwan na sinusubukan niyang gumawa ng paraan na i-let, i, uh, ang tawag nito, i-let uh, off yung kamay ng China sa Pilipinas. <laughs> Kasi magiging battleground na ang Taiwan, mga kaibigan. Oh. Magiging battleground ng Taiwan, mga kaibigan, the nearest. Ha? Kaya napakabait ng Taiwan sa mga Pilipino. Kasi the nearest, at alam nila ang kultura ng Pilipino na tayo makatao tayo. Alam nila maawain tayo. Remember, from the Holocaust days pa lang, Hitler days pa lang, nagkakanlong na ang Pilipinas ng mga mga ika nga, mga refugee. So ang nakikita ko dito na possible ha, baka ako, in my own conspiracy theory lang to, hindi ko to official na na uh, ika nga, hindi hindi ito official na uh, information, uh, conspiracy theory, mga kaibigan, this may be A I, um, baka sakali, ah, hindi ko alam kung, kung talagang TikToker yung babae na yun, pero ang suspecha ko, baka mismong kapatid ni Alice yan, ah, alam na nila, yan mismo yung mukha, then ginawa nila ngayong A I. Pinalitan nila yung salita, yung boses, ah, pero yung naratiba nandun. Pero ako, nani, baka sakali lang, ha, hindi ko alam, hindi ko alam. Conspiracy theory, baka nga totoong kapatid ni Alice yung pinagsalita na yon. Ngayon, mga kaibigan, tinutulungan ko ngayon tong China na magkaroon sila ng idea kung sino tumira sa kanila, di ba? Oo. Di ba? Yun ang uh, nakikita ko dito. Kung sino ang tumira sa kanila, eh, yan, ha? Makikita nyo na malamang, mga kaibigan, Taiwan ang uh, bumangga dito. O kaya yung sinasabi kanina ni Reynaldo Gonzales na gusto niyang malaman kung uh, ano ang conspiracy theory ko tungkol dito sa sino ang gumawa nito. Yan, kung hindi C I A, sinabi ko na sa inyo, kung hindi C I A, Taiwanese, ha? O intelligence uh, service ang uh, gumawa nito, mga kababayan. Kaya Anyway, eh, pabor naman sa atin yan dahil siyempre, wag na tayo magpakahipokrito pa. Kailangan natin, mga kaibigan, ng uh, tulong din, di ba? Actually, nung panahon ni PNoy, oh, willing ano eh, willing naman siyang makipagtulungan ng Taiwan sa mga sa Pilipinas eh. Nung panahon ni PNoy, talagang uh, Duterte lang kasi na na bayar, na, di ba? Nasuportahan ng China ito si Duterte, di ba? Kita mo nga pro-China siya eh. Di ba? So nagago tayo panahon ni Duterte. So anyway, mga kaibigan, again, inuulit ko, you just wanted to hear my uh, opinion and conspiracy theory, and that is my conspiracy theory. Kung hindi C I A ang may gawa nito, it could be Taiwanese uh, Intelligence Service, mga kaibigan, ang gumawa niyan. Eh kayo, ah, malaya naman po tayong lahat. Meron kayo sarili nyo conspiracy theory, meron kayo sarili nyo pananaw at opinion, kuro-kuro. I-comment down below nyo yan, mga kaibigan. And syempre, nagpapasalamat po ako sa lahat ng mga nag-share, nagla-like ng ating video. Diba? And kung nais nyong ah, maging updated sa mga ganitong uri ng talakayan, please don't forget to subscribe, my friends, dito po sa ating mumunting YouTube channel. At maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta.